Na-experience mo na ba ang ma-stranded sa daan dahil may sira ang motor mo na kaya mo naman sanang ayusin? As a rider, hindi sapat na marunong lang tayong magmaneho. Importante rin ang kaalaman sa basic mechanical jobs na makakatulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Sa video na ito, i-discuss natin ang mga essential mechanical tasks na dapat matutunan ng bawat rider. Hello sa inyong lahat mga ka-Moto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Una, ang pagkakaroon ng tamang tensyon ng kadena ay mahalaga para sa smooth riding at para hindi ito mabilis mapudpod. Kung masyadong maluwag, pwedeng sumabit ito sa ibang bahagi ng motor. At kung masyado namang mahigpit, pwede itong mag-snap o makasira ng sprocket. Dapat mong matutunan ang tamang paraan ng pag-check at pag-adjust ng chain tension gamit ang mga basic tools. I-lift ang rear wheel gamit ang center stand o rear paddock stand at i-check ang chain slack sa gitna ng kadena. I-adjust ang tension gamit ang adjustment bolts sa swing arm at siguraduhin tama ang alignment ng rear wheel bago mo i-tighten ang axle nut. Pangalawa, ang regular na pag-check ng oil level at condition nito ay mahalaga para mapanatiling maayos ang performance ng iyong motor. Ang engine oil ang nagpapadulas sa mga moving parts ng motor para maiwasan ang friction at overheating. Kung napansin mong madumi o mababa na ang level ng oil, dapat ay palitan mo na ito. Dapat na malaman kung anong klase ng oil ang kailangan ng motor mo at ang tamang process ng pag-drain at pag-refill ng engine oil. Una, i-center stand ang motor. Alisin ang oil drain plug at hayaan maubos ang lumang oil. Palitan ang oil filter kung kinakailangan at ilagay ang bagong oil hanggang sa tamang level. Pangatlo, kailangan mo ring matutunan ang tamang paraan ng pag-check ng spark plug. Siguraduhin na alam mo rin kung paano ang tamang pagpalit gamit ang spark plug wrench. Ang spark plug ang nagpapagana ng fuel mixture sa engine. Kapag defective o marumi na ito, maaaring magsanhi ito ng poor performance, hard starting o pag-stall ng motor. Para i-check, i-disconnect ang spark plug wire, alisin ang lumang spark plug gamit ang spark plug wrench at i-check ang condition nito. Palitan ang bagong spark plug kung kailangan at i-tighten ito ng maayos bago ikabit muli ang spark plug wire. Pang-apat, kapag napansin mong parang matigas o masyadong maluwag ang clutch ng motor mo, maaaring kakailanganin na itong i-adjust. Ang tamang tension ng clutch cable ay nagbibigay ng mas responsive na shifting at mas smooth na takbo ng motor. Madaling gawin ang adjustment nito sa bahay gamit ang basic tools. Kaya mahalaga na alam mo kung paano. Hanapin ang adjustment nut sa clutch lever at sa clutch cable mismo. I-loosen ang lock nut at i-adjust ang tension ng cable hanggang sa tama na ang play ng clutch lever. Kapag tama na ang tension, i-tighten muli ang lock nut.
Panglima, importante ang brake pads para sa iyong safety. Over time, numinipis ang brake pads, kaya dapat mo itong i-check regularly at palitan kung manipis na. Ang kaalaman sa tamang pag-check ng brake pad wear at ang tamang pagpalit nito ay essential para sa iyong safety sa kalsada. I-lift ang motor gamit ang center stand o rear paddock stand at tanggalin ang brake caliper mula sa mounting bracket. Alisin ang lumang brake pads at i-check ang condition ng caliper at brake rotor. I-install ang bagong brake pads at siguraduhin na maayos ang pagkakabit bago ibalik ang caliper sa mounting bracket. Pang-anim, madalas na hindi natin pinapansin ang pagpapalit ng headlight bulb. Kung bigla kang nawala ng ilaw habang nasa biyahe, delikado ito lalo na kung gabi o masama ang panahon. Madaling gawin ito basta't may tamang tools at spare bulb. Alamin ang tamang paraan ng pag-access at pagpalit ng bulb sa iyong motor. Una, alisin ang headlight cover o fairing kung kinakailangan at i-disconnect ang electrical connector ng headlight bulb. Palitan ang bagong bulb at siguraduhin na tama ang alignment bago mo ibalik ang headlight cover o fairing. Panghuli, dapat din na i-check ang condition ng air filter at palitan ito kapag kinakailangan. Ito kasi ang nagfi-filter ng dumi at alikabok mula sa hangin bago ito pumasok sa makina. Hanapin ang air filter housing sa iyong motor at alisin ang cover nito. Kapag barado o marumi na ang filter, mababawasan ang performance ng motor dahil mahihirapan itong kumuha ng sapat na hangin. Para alisin ang lumang air filter at i-check ang condition nito, palitan ng bagong air filter kung kinakailangan at siguraduhin na maayos ang pagkakakabit bago mo ibalik ang cover ng air filter housing. At ayan na nga mga ka-Moto Asia, ito ang mga mechanical jobs na dapat matutunan ng bawat motorcyclist. Sana ay nakatulong ang aming video. Salamat sa panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod naming videos.